Afternoon! Magandang hapon po sa inyo mga ka-idol. Hanggang sa ngayon mga ka-idol, itong niluluto kong baka mga ka-idol, hindi pa rin po siya na ano mga ka-idol, kahit ilang uh, kwan ko pa ng kahoy mga ka-idol. Here we go. Ayan mga ka-idol. So, kumukulo na yan mga ka-idol. Palambutin pa natin ang palambutin pa yan mga ka-idol. Kasi walang problema. Mahalin natin ang papa ko. Alright, very good talaga yung papa ko, Elmer. Kasi pagpunta ako ng bukid, ito! Here we go. Ayan. Ito yung uh, ginawa ko po na on, ano para uh, ko may marami tayong uh, tambak na mga kahoy mga ka-idol para ano naman uh, matagal maubos yung uh, chalet natin mga ka-idol. Ayan, ito yung uh, ready for ano na uh, pangsaing ay pangluto ito, itong mga kahoy na nandito sa harapan. Tapos doon po mga ka-idol ay uh, isang layer na naman yan mga ka-idol. Ayan, so uh, inayos ko lang mga ka-idol kay kasi kung isang layer lang siya mga ka-idol, hindi na naman kaagad ma-refill. Kay, kay kung ano makalimutan natin mag-refill mga ka-idol, pwede na siyang uh, kukuha ka dito sa pangalawang layer mga ka-idol. Tapos ito, ginawa ko itong uh, papag-papag mga ka-idol. Uh, huwag niyo nang pansinin itong mga madudumi kong mga <laughs> kaldero hay kasi uh, lilinisan ko yan kung may time pa ako. Ayan, dito may layer dito sa taas, dito rin sa baba at sa ganyan. Tapos dito yung mga basura natin mga ka-idol na pwede pang panggatong. Alright, pe, uh, pwede pang gamitin mga ka-idol. Ayan, recyclable yan mga ka-idol. Ayan, tapos dito naman sa kabila mga ka-idol, ayan yung mga scrap na galing doon sa ano mga ka-idol, sa gate na ginawa namin mga ka-idol. Alright, tapos ito na po yun. Ayan, dami pa yan mga kwan dito mga ka-idol. Kung makaka makauwi ako sa ano, sa bahay mga ka-idol, uh, sa bukid, doon kila Papa Elmer at Mama Marites, ah, loload na naman tayo ng mga kahoy mga ka-idol. Here we go. Tapos mayroon tayong mga recyclable din dito na ano, plastic mga ka-idol na pwede pang gamitin. Kung hindi na natin na gagamitin mga ka-idol, pwede nating itapon kasi may waste segregation naman ang barangay. Ito yung mga kwan mga ka-idol, oh, kahoy na mula po sa bahay ko kay kasi pinalitan ko ng ano, ng steel yung bahay ko mga ka-idol. Ayan. Marami pa dito mga ka-idol. Here we go. Ito pa. Uh, kung may time pa ako mga ka-idol, ayan. Ito ay uh, uh, sisi, uh, uh, magsisibak ako mga ka-idol. Kung may time pa ako mga ka-idol. Here we go. Ayan mga ka-idol. Tapos, ayun yung mga alaga kong hayop mga... Yun na yung man- manok ko mga ka-idol. Oh, galing yan sa labas mga ka-idol. Here we go. Ayan. So, pumasok sila tuwing maghapon. Tapos, uh, lalabas sila kung uh, uh, umaga mga ka-idol. Alright. Parang tao rin yan mga ka-idol. Okay, tapos ito mga ka-idol, sa susunod, uh, kung magkakapera ako, kami mga ka-idol, uh, ayun, sa susunod na plano, uh, itong bubon na ito, gagawin namin na uh, electric, mayroon siyang electric pump, alright? Or either uh, generator pump para lalabas yung tubig mula do, dyan sa bubon, pa, uh, pa, palabas mga ka-idol. Tapos ito mga ka-idol, alright, galing dito, bumili ako nito, uh, lalabas dito, uh, agos ng tubig mga ka-idol. Alright. So, ayan mga ka-idol. Ayan. So, ayan muna yung update natin mga ka-idol. Ito yung mga hindi na natin na magagamit mga ka-idol. Alright. Uh, itatapon ko yan uh, tuwing uh, Wednesday, yung aming uh, uh, pagtatapon ng mga basura mga ka-idol. Ayan. Ayan na oh. Alright. So, kung may skills tayo sa pagwi-weld, uh, marami tayong magagawa mga ka-idol. Alright? So, ayan. So, napakahusay mga ka-idol kasi uh, sobrang tipid talaga po kung mayroon tayong ganito. Okay, sa bahay natin. Alright? Kasi ang silin ngayon mga ka-idol o gasol mga ka-idol, humigit kumulang po ng isang libo da- dalawang raan mahigit po yung gagastahin natin kung uh, tayo'y maubusan <laughs> na ano, kung kunwari kung wala tayong uh, uh, ekstrang pera na bi, ibi, ibibili ng ano mga ka-idol, gasol. Sus, paano na yan? Magra-rice cooker na naman tayo or mag uh, uh, gagamit tayo ng ano, yung butane. Uh, lalo pang uh, anong tawag diyan mga ka-idol? Uh, mag, uh, lalo pang gastos masyado mga ka-idol. Uh, ito yung mga pinaka mabisang paraan mga ka-idol para tayo makatipid. Thank you talaga kay Papa Elmer ko sa bukid kasi ito um, nagamit namin dito sa bahay namin. Alright. Ayan. So pwede pa itong uh, uh, biyakin mga ka-idol. Okay, gamit ng bolo natin. Alright. Uh, pwede na itong ikon diretso lang para mas ma uh, lakas yung uh, uh, apoy mga ka-idol. Ayan na. Uh, so for now, goodbye and thank you uh, for watching. Then, uh, don't forget to like and share YouTube channel ko po, uh, Mukbang Whiteski T V. So, ayan. Uh, thank you and God bless us all.